Hi guys, hi kakabsat. Good morning.
Ah, bakit nandiyan ka sa upuan?
Anak, ito na yung gatas mo, oh.
Ay ko. Papa.
Ano ba nandiyan? Yung dalawa, pinugbog na naman si Kawawa nga si Malik, binubugbog na si...
Ang ulam namin ngayon ay apritadang pork. Ayan. Tapos nakabili ako ng isang broccoli.
Ba't mo kasi bugbugin yung kapatid mo?
Yung paborito ni Carol.
Ano? Kawawa naman, binubugbog lagi nila yung maliit.
Gigisa ko lang yan. Kaya yan.
Ito rin na.
Kawawa naman yun, lagi na lang.
Ikaw, ikaw makulit ka, makulit ka. Iwan, two,
Yeah. Pinagtulong-tulungan na lang nila yung maliit.
Ah, nangat-ngat nga. Ay. Ay. One, two, three. Wag. La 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 la.
Itong patatas na rin, hindi ko na tinanong kung magkano ang kilo eh.
Ay, 1, 2, 1, 2.
Sa kumuha na lang ako ng 4 na piraso.
Ang dami nagchat sa akin. Ay, ayaw namin nag-ano, mag-i-email. Ibex. Yung Ibex, di ko alam ba't nag-email. Ibex, Concentrix. Aray! Aray! Aray!
Total, hindi ka naman kukuha ng 1 kilo. Kuha ka na lang kung ilang piraso. Tinimbang nila. Yan.
Wag!
Doon sa gulay nga eh.
Alis na, alis na.
Parang, ano yun, naka 200 yata ako doon.
Aray!
Mag-chismis muna ako bago ako bumili ng pandesal ko.
Halika, anong chichismis mo?
Ay, nako. May pumunta dyan sa akin.
At eto na, nabalatan ko na yung carrots, patatas, sibuyas, saka bell pepper. Yan. Yung karne ng baboy, pinalalambot pa sa pressure cooker. Eto si Papa Raul, nagpipintura. Pinipinturahan niya yung aming yerong dingding dito sa second floor.
Ito, lalagyan pa ng flashing to. Oh. Pero baba na lang pinturahan ko. Hindi na sa taas kasi matatakpan din.
Oo.
Nagpipintura si Papa Raul. At habang siya nagpipintura, maglalaba naman ako. Doon sa kabilang side, tapos niya na. Ito naman. Buti na lang, hindi masyadong maaraw. Sabi ko, pagka tumindi yung araw, ihinto niya na muna. Ayan. Ihinto mo muna. Ayan na yung araw, oh. Ayan na guys, kakabsat. Malapit na matapos ni Papa Raul ang pagpipintura. Konti na lang. Yung sa dulo ba, napinturahan mo na? Yung nasa dulo? Hindi pa? Ha?
Ag. Goy, mo.
Yan, nagkalat na kayo rito sa salas.
Huwag mo yan ang kapatid mo, Goy.
<laughs>
Binabangga mo eh. Yung kuko mo nga ba, oh.
Sige. Goy, oh, pareho nagkamot to. <laughs>
Wala kayong mga kuto.
Nagagaya itong bulinggit na to, ha. Oh.
Lumapit na yung isa.
O, ikaw naman, ha?
Wait. Ano bang kakainin ko?
Nagugutom ka ba?
Oo, hapdi.
Paano guys, kakabsat, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Ingat-ingat kayo. Shout out sa lahat ng aking mga subscriber. Maraming salamat sa pagtangkilik. Okay guys, love you all. God bless. Bye.